Hello guys! Welcome to my channel guys. Meron akong nabili nga Boya guys na BY M1 na microphone guys. Gagamitin natin sa ating smartphone. Pwede din ito gamitin sa DLXR yung camera. Nabili ko ito guys sa halagang 600 plus sa Lazada. Buksan natin guys. Maganda ito guys. Mura lang. Dati mahal ito guys. Ngayon mura na sila. May mga sale doon sa Lazada kasi. Ito guys, oh, may kuan. Tapos may warranty card at may kuan guys, oh. Ito, buksan natin. Ito na guys. Ito yung kuan niya guys, oh, may mic. Ito yung may switch on. Ang kakuan lang ito guys is mahaba yung wire niya. Masyadong mahaba, mga almost abot siguro ito ng mga 5 meters. Ito guys. Maganda ito guys sa gamitin natin dito sa kwan. Meron siyang battery, may battery siya guys oh. Para sa DLXR yung camera na gamitin mo. Para dito gamitin mo. Tapos may switch siya dito guys. Pwede yung sa camera switch mo at yung sa baba yung sa smartphone mo. Ang ating kuan ngayon guys ay tungkol sa ating smartphone. Yun ang gagamitin, ang kuan natin ito, issue natin dito. Itong BY M1 na lavalier microphone. Kaso guys, nabili ko ito guys. Kaso guys, hindi siya gumagana sa ating smartphone. Ito na klase. Ayaw siyang gumana. Hindi siya gumana. Ang ipamahagi ko sa inyo ngayon guys, i-tutorial ko sa inyo guys, kung paano natin pagaganahin ito sa ating smartphone. Tuturuan ko kayo guys kung paano gagawin, papaganahin natin ito sa ating smartphone. Kasi gumagana lang ito guys, kung gagamitin mo ito, gumagana lang ito sa recording. Sa recording lang natin ating smartphone, gumagana ito. Pero sa video, ayaw niyang gumana guys. Wala talagang effect ito sa smartphone mo. Yung sa smartphone mo guys ha, ayaw. Ituturo ko sa inyo guys ngayon kung paano ito gumana sa ating smartphone.
Ito ang dapat gawin ninyo guys <clears throat> para gumana itong Boya BY M1 na lavalier microphone. Meron tayong apps guys na i-download. Punta kayo sa Play Store. Dito ay Play Store. Dito, punta kayo. Tapos nakikita niyo yung kwan dyan. Type niyo yung Open Camera na application guys. Open Camera. Ito guys, makikita ito guys. Pakita ko sa inyo guys. Open Camera. Download niyo yan guys, Open Camera. Download nyo. Yan guys. Pag natapos nyo nang na-download ito guys, itong apps na ito guys, i-open niyo guys, i-open niyo. Ito yung makikita ninyo guys, ito. Makita pag open niyo sa Open Camera. Tapos puntahan niyo yung kuan guys, yung setting dito. Kapag na-open niyo na ito, itong apps na ito, punta kayo sa setting. Puntahan yung settings guys. Pagpunta niyo sa settings, tapos punta kayo sa, hanapin niyo yung scroll niyo, tapos scroll niyo guys, hanapin niyo yung video settings. Ito yun guys, video settings. Nakikita niyo guys, video settings. Pag nakita niyo na yung video settings, tapos click niyo yun guys, yung video settings, click niyo guys. Click niyo. Tapos pag click niyo, may lalabas doon na ganito. Ganito yung kuan, lalabas dyan. Lalabas. Pag labas nyo, hanapin nyo guys, scroll nyo naman guys. Hanapin niyo yung audio source. Audio source guys. Ito, yung audio source. Yon, nakikita nyo guys. Pag nakita na nyo yung audio source, tapos click niyo yun guys. Ito yung lalabas guys. Ito yung lalabas. Lalabas. Yan guys, lalabas. Naka-select yan sa camcorder. Ilipat niyo sa external mic guys. Lipat niyo sa external mic.
Pag na-click niyo na yung external mic, yun, na-click niyo guys, na ganito na yung kalabasan. Balik kayo guys, balik. Open nyo ulit yung open camera na apps. Yun guys. Click nyo, itatry nyo guys. Yun na ang gagamitin ninyo guys na apps. Kung naggagamit kayo ng ganito, ng Boya M1 para sa smartphone. Gagana na ito guys. Maganda na yung resulta ng boses nyo guys. Kung magbablog kayo na magagamit ninyo itong Boya M1 na lavalier microphone. Pero setting nyo dito guys, may setting kasi dito guys eh. Camera at saka yung smartphone. Lagay nyo sa smartphone para gagana itong Boya M1 sa smartphone ninyo guys. Gagana talaga ito guys. Maganda ito guys. Maganda yung resulta nito guys. Kapag magamit nyo na ito. Maganda itong Boya M1. Mura lang guys, mura. Tapos magamit nyo sa pag-vlog nyo. Kahit nasa labas kayo para yung boses nyo ay malakas na. Kasi kung hindi kayo magda-download ng apps na ito, yung open camera, yung camera lang ng smart nyo ang gagamitin nyo, hindi talaga ito gagana guys, itong Boya M1. Ito, hindi talaga gagana sa inyo. Sayang lang yung kuan nyo guys, kasi marami dito ang nag kuan dito sa kuan na kuan nila na hindi nila nagagamit talaga. Hindi magagamit sa smartphone. Kasi yung smartphone natin is nakasitting lang yun sa recorder. Magagamit lang natin ito only for recorder sa ating smartphone. Kapag na-download niyo itong apps na ito guys, dito na niyo nakita na gumagana talaga ito. Itong apps na gagamitin niyo. Maganda ang resulta guys. Nagamit ko na ito. Gamit ko itong apps na ito. Apps na ito. Sana guys, natulungan ko kayo kung paano gamitin ito sa ating smartphone. Itong Boya BY M1 na microphone, bili ko sa Lazada guys. Magagamit niyo ito guys. Sana nakatulong ako sa inyo guys sa tungkol dito sa Boya M1 na mic na para magagamit ninyo sa inyong smartphone. Yun lang guys. Sana guys, tangkilikit, puntahan nyo palagi yung video ko guys para marami kayong natutunan kasi nagbibigay din ako ng mga tips sa aking mga video guys.
Sige guys, like and subscribe to my channel guys. Tapos click nyo yung button bell doon para ma-notify kayo. Ma-notify kayo sa mga video na download ko guys. Hanggang dito na lang ako guys. Sana may naitulong ako sa inyo tungkol sa dito sa microphone na ito, yung BY M1. Sige guys, maraming salamat guys.